Wala pala akong dalang pera, yung wallet ko nakalimutan ko. Ayan, good morning mga manong friends. Wala tayong trabaho. Wala tayong ginagawa. Wala naman tayong sasakyan na maliit. So punta tayong Bakala, bibili lang akong talong at saka yung pangmerienda. Mahirap kaya magtrabaho ng trabaho. Mahirap magantay ng ano, yung bang wala kang ginagawa. Parang nakakagutom na hindi mo maintindihan. Ang ganda talaga imaneho nito, mapakalambot ng manibela. Malapit lang naman yung ano, malapit lang yung tindahan dito. Sigurado ako hindi ako hahanapin. At kung hanapin man ako, sorry, nalaglag. Sinandal ko lang kasi, sinandal ko lang. Hahanapin man ako, kung hahanapin man ako, kung hahanapin man ako, malapit lang yung tindahan. Siguro mga ano, 1.5 kilometro. Kasi mamayang gabi, magluluto ako paksiw. Gusto ko lagyan ng talong. Hindi kaya okra o kung anong mayroon. Ampalaya ba? Bahala na kung ano yung meron. Saka tinapay. Kahit isang balot.
So ayan, sa mga makapanood nito, no? Gusto ko lang sabihin na sobrang sobrang natuwa talaga. Kasi dati, yung unit ko na yon, yung dati, hindi ka makapag-video na katulad nito, sabayan mo ng salita. Malubak, malubak yung dinaanan ko. Sabayan mo ng salita kasi napakaingay. Nagkakalansingan, palibhasa ay luma na. At saka iba talaga yung makina nun. Sa totoo lang. Magaralgal, parang tunog lata. Hindi katulad nito. Ang andar niya parang MAN o parang Mercedes, ganun. Tahimik na yung andar niya. Hindi dahil sa bago ha. Malaki talaga ang improvement ng mga truck ng ano, ang truck ng Shacman. Shacman to, Shacman, China. Pero napakaganda na ng andar, ng tunog ng makina. Kumbaga nag-upgrade na talaga sila yung mga ano. May mga humps. <laughs> Ito, di ko pa na-try to mag-vlog ha. So, trinay ko lang ito para ano ko na kung gaano katahimik. Kung kaya bang i-upload na walang edit yung sound.
Hindi na tayo nag-seatbelt kasi dito lang tayo sa ano, malapit lang. Lang yan mga manong friends, pumunta ako dito, yung pera ko pala <laughs> barya lang. Ewan ko kung kasya to. Gulat ako, magbabayad na sana ako. <laughs> Eh, wala akong dalang wallet kasi malapit nga, hindi ko naisip. Pero pagkasyahin na lang natin to ano eh. 550 real. O kasya siguro to. Ayan, dito yung mga talong, mga gulay-gulay. So pagkasyahin na lang natin. <laughs> Sa bagay, looban naman yung dinadaanan ko, hindi siya ano, highway. Ayan, buti pumayag. Dapat ito 5 real, tapos bumili pa akong tinapay. Buti pumayag yung cashier. Sabi niya ibalik ko na lang daw. <laughs> Shukran, shukran. Tara, uwi na tayo. <laughs> Grabe tawa ko mga manong friends. Wala pala akong dalang pera. Yung wallet ko nakalimutan ko. Mabuti yung bulsa ko may barya na 550 real. <laughs> Naloko na. Kasi nakatambay lang ako doon sa may guardhouse, yung may Haris doon na ano. Nakaupo-upo lang ako doon kasi wala nang ginagawa. Eh, nabuburyong din naman ako pag doon lang sa kwarto. Kasi pag sa kwarto ka, wala ka rin namang makausap. So yun talaga ginagawa ko. Lagi ako nakatambay doon. At yun na nga, naisip ko bigla na magpunta dito sa tindahan. <laughs> Wala pala akong dalang wallet. Buti na lang at pumayag. Nakabili tayo ng okra. Okra at saka talong isang piraso. Thank you, thank you. Matatawa talaga ako sa sarili ko. <laughs> Salamat, salamat.